Moro, Opera, Rotas. Puh! Puh! Kaya ko na. Oh. Ilan mo ka mo? Isa. O luya na ka. Gusto ka. Sampita ang pangalan ni Ginoong Kristo.
Te, iana ang online to kay basig ana niya mapakog.
Unsa man ka, putian ka? Ha?
Isandig te.
<laughs> Be, layo ko, be, layo ko. Oh. Naman, kaya ko nimo? Dili ko nyo kaya. Wala pa gyapon mo nagkuan, wala pa gyapon mo ingon nga natuto, nga ang imong papa kung ipatay. Dili mo papa wala. Wala na. Oh. Gusto ka nga ikaw sunod mamatay? Ha? Kining papel nga akong gilokot karon ug mao na dapat nako nimo. Hilak na ka. Pasayloay na ta. Istoryahon ta kay usab karon sa akong gigapos nimo karon, makabuhi pa ka? Makagawas ka? Ha? Nganong musulod mo ana nga kabalo mo nga dili na para sa inyo ha? Sa akong nahibalan, gusto nimo kwaon na. Kay gusto ka may kigdula na. Kwaon nimo. Dalon sa inyong gingarian. Tugan sa tinuod. Sige. Oh. Sakit? Sakit kayo? Oh. Baklasa! Bangon! Bangon! Come on. Kaya ko nimo? Ano maingan man mo nga mga isog kay mo? Ha? Ha? Kaila ka na eh? Wala ka kaila na eh? Muna ako'y patay mo. Ano? Oh. Oh. Sakit? Mura na kag mamatay. Maka makaya ko ninyo. Wala pa ka nagmapngon? Wala ka kabalo sa kuha? Nakabalo na ka karon kinsa ko? Kinsa imong katubang? Kaya ko ninyo? Ha? Asa naman tong gara-gara nimo nga kanang mga isog mo? Ha? Dili? Unsa man ka engkanto ka nitong?
Ha? Puh! Bangon! Ipagawas imong gahom.
Gitusok magdagom iyang dugo.
So, kumunyon in Jesus' name.
Ha?
Puh! Ah, dili ka gusto ka buta? Ah, bangon! Bangon!
Unsay natusok ti?
Bangon, bangon!
Gitusok daw gagom iyang dugo.
Ha? Ngano gitusok nimo na sa imong espada? Ha? Nang gitusok, ikaw tusokon ako, gusto ka?
Dili.
Ah, nagdula niya, gusto nimo tusokon sa espada? Ha? Oh. Gusto ka? Gusto ka ikaw akong tusokon sa espada? Nganong gitusok nimo? Anong gitusok nimo? Nara oh. Anong isog mo kay kaswa? Kaya ko nimo? Mm. Pagilom, kay dili ko gusto og saba. Walay saba sa kong area gumabot dire. Dayo ra ka, taga Maragusan ka. Asa ka nagtuyo sa eskwelahan? Dito ra imong lugar ha. Ayaw kog saba-saba ha. Ila ka? Ila ka swa? Sa dili pa taga patyon, unsay tuyo nimo na? Unsay tuyo nimo? Kwaon. Nya, karon nga naa naman ka diri ah, makuha pa nimo nang lawasa. Ha? Basig ganahan ka, basig kusog ka imong gahom. Hawa. Hawa karon dayon. Dili ka hawa. Oh, hawa. Kaning kamote nga makaikita ka. Nya kay buyan ta ka kwaon man. Di pakita ang inyong gahom. Sakit ang imong gahom. Asa imong gahom? Ha? Wala na gahom. Wala na kay gahom? Di ba gamanan man mo? Oh, nawawala na.
Atay niya.
Ah, di na.
Anak ni ka.
Mm.
Oh.
Ah. Ilong. Ilong.
Ang anak ni
Ilong. Ah, ilang mo kabaw?
nanguha ra man daw sila yuta sa mangga ba sa eskwelahan.
Ikaw Raisa? Basig na pa ka, panawag paglain. Ano waga?
Sige na daw kasudlan.
Panawaga tanan. Panawaga tanan.
Ang gahapon, yung papa.
May sulod ano?
Um, sixty-four daw edad.
Karon anak na pod.
Ang anak na fourteen daw edad.
Ginoo ko eh.
Sige. Diyaray mong gahom taman. Sige. Nawago na ko. Pasayloan na lang ta. Iwasan ta na ka. Mm. Pum. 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 Ah, mm. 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 Asa iyong gahom? Pum. Pum. Tuyod. Kasi pangalan na ni sa bata? Riyami.
Riyam ni.
Riame. Riame mata. Pum. Bangon. Payam na, payam nagtubig.
Tubig ya oh. Nara di ya oh kana kana. Oh.
Yahan na.
Oh, iya na niya. Day oy imong tubig day.
Naunsa man ka? Nami pulong?
Mamo nang imong gihatag gabi de.
Oo. Naunsa man ka? Unsa ambot? Ah, okay.
Day imong tubig day.
Kahinay lang.
Ano na day palabi day.
Muna nga uban.